Sinalakay at hinuli ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang isang Chinese fishing vessel malapit sa Palawan noong mga nakaraang araw matapos na aktuhan itong iligal na nanguhuli ng isda sa lugar. Sinabi sa report na agad umanong kinumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Chinese vessel kasama ang mga lambat na ginamit sa paghuhuli ng isda malapit sa baybayin ng Palawan. Ayon sa pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kakasuhan umano ng kanilang ahensya ang mga Chinese at sinabi na magsisilbi itong babala sa mga dayuhan na nagpaplanong magsagawa ng iligal na aktibidad sa karagatan ng Pilipinas. Idinagdag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na kasama ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines, sisiguraduhin nila na maproteksyonan ang marine resources ng bansa laban sa mga mapang-abusong Chinese maritime militia na nagpapanggap lang umano na mangingisda. Samantala sa ibang ulat, inakusahan ng Philippine Coast Guard nitong Lunes ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessel ng paglabag sa tatlong International Maritime Rules sa dalawang magkahiwalay na banggaan sa Ayungin Shoal noong Linggo. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, Commodore Jet Arella, na nilabag ng mga sasakyang pandagat ng China ang mga patakaran sa ilalim ng Convention on the International Regulation for Preventing Collision at Sea 1972 kung saan ang China ay isa ring lumakda sa estado. Ang una ay Rule 2 o ang responsibilidad ng sasakyang dagat. Binigyan diin ng panuntunang ito na wala sa Core Leagues ang makapagpapawalang sala sa anumang sasakyang dagat sa tungkulin para maiwasan ang banggaan. Idinagdag ni Jet Arella na ang sadyang pagharang sa isang sisidlan ay hindi lamang nagpapataas ng panganib sa banggaan, ngunit binabalewala din ang pangunahing prinsipyo ng pagkilos upang maiwasan ang isang potensyal na banggaan. Ang isa pang tuntunin na nilabag ng China ay ang Rule 7 o ang panganib na banggaan na nag-aantas sa bawat sasakyang dagat na gamitin ang lahat ng magagamit na paraan na naaangkop sa umiiral na mga pangyayari at kondisyon upang matukoy kung may panganib na banggaan.
Nilabag din ng Chinese vessel ang Rule 18A o the Responsibilities Between Vessel na nag-aantas sa mga sasakyang dagat na umiwas sa daan ng isa pang sasakyang dagat kung ang huli ay may karapatan sa pagdaan sa pamamagitan ng sadyang pagharang sa isang sasakyang dagat, hindi mo pinahihintulutan ang ibang sasakyang dagat na magpatuloy alinsunod sa kanilang karapatan sa daan. Nabanggit niya na ang insidente ay nagpapakita ng matinding aksyon mula sa mga Chinese Maritime Militia vessel na dati ay limitado sa pagsuporta sa China Coast Guard sa pamamagitan ng pagharang ng mga maniobra. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang mga sasakyang pandagat ng Chinese Maritime Militia ay gumawa din ng mga mapanganib na maniobra na bangga pa ang ating Philippine Coast Guard vessel. Dati kumukuha lang sila ng order sa China Coast Guard. Sinabi rin umano ni Tarriela na nagpapatuloy ang investigasyon para masuri ang pinsalang natamo ng BRP Cabra mula sa pagkabangga sa Chinese Maritime Militia vessel. It is not something that we can say is a scratch on the paint. Malalim po yung tama niya, kaya susuriin pa rin natin kung paano ito nakaapekto sa integridad ng katawan ng ating barko. Sinabi rin sa report na mayroong 5 China Coast Guard vessel, 8 Chinese Maritime Militia vessel at 2 People's Liberation Army Navy vessel na lumahok sa shadowing delikadong maniobra at pagharang sa supply contingent mula sa Armed Forces of the Philippines. Noong linggo, isang sasakyang pandagat ng China Coast Guard ang bumangga kay Unaisa. Noong Mayo 2, isang pribadong resupply boat na inarkila ng Armed Forces of the Philippines sa isang blocking maniobra na tinangka nito sa humigit kumulang 10.5 nautical miles mula sa Ayungin Shoal. Isa pang banggaan ang naganap sa pagitan ng BRP Cabra at isang Chinese Maritime Militia vessel sa humigit kumulang 6.4 nautical miles mula sa Ayungin Shoal. Sinabi ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na inilalagay nito sa panganib ang buhay ng mga miyembro ng serbisyong Pilipino Naninindigan kami kasama ang aming mga kaibigan, kasosyo, kaalyado sa pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas at sa pagsuporta sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Sinabi ni Canadian Ambassador to the Philippines, David Hartman, na naninindigan sila ng buong pagkakaisa sa Pilipinas sa pagtatanggol sa integridad ng teritoryo nito at sa pagtataguyod ng international na batas at kinondena ang labag sa batas at mapanganib na pag-uugali ng China Coast Guard. Pinuri rin niya ang profesionalismo at pagpigil na ginawa ng Philippine Coast Guard. Ang mga aksyon ng People's Republic of China ay hindi makatuwiran. Ang China ay walang legal na pag-angkin sa West Philippine Sea. Ang mga aksyon nito ay hindi tugma sa mga obligasyon ng isang lumakda sa UNCLOS. Ang patuloy na pananakot at pamimilit ay sumisira sa kaligtasan, katatagan at seguridad sa buong rehiyon at dagdagan ang panganib ng maling pagkalkula, sabi ni Hartman sa isa pang pahayag. Sinabi ni European Union Ambassador to the Philippines Luc Biron, ang mga insidenteng ito, ang kanilang pag-uulit at pagtindi ay mapanganib at lubhang nakakagambala. Nakikiisa kami sa Pilipinas sa panawagan nito para sa ganap na pagsunod sa international na batas sa South China Sea. Noong October 13, isang barko ng People's Liberation Army Navy ang malapit na nakabuntot at nagsagawa ng mga mapanganib na maniobra habang ang BRP Benguet ay patungo sa isa pang rotation and resupply para sa detachment ng militar sa Rizal Reef.